Tila another history was made. Yan ay matapos mapabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa tinaguriang Top one hundred Most Influential People of twenty twenty-four ng Time Magazine, kung saan kabilang siya sa leaders category ng naturang parangal. Sa latest write-up ng Time Magazine, binanggit dito ang umano'y matapang na pagtayo ni P B B M para burahin ang dictator seal na nakakabit sa kanilang angkan, bunsod ng naging martial law governance noong dekada sesenta. Kinilala ito ng naturang pahayagan bilang simula rin aniya sa pag-step up ng Pilipinas sa makabagong teknolohiya at pamamahala. Gayon din ang pagharap nito sa issue sa West Philippine Sea at pananatiling matatag ng alyansa sa Amerika at Japan. Matatandaan na bukod kay P B B M, nauna na ring kinilala ng Time Magazine bilang most influential leader sina dating Pangulong Benigno Aquino the third noong twenty thirteen at si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong twenty seventeen.